Hi guys, so ngayon naman ang ipaprank natin ay si Joseph Acabal. So birthday niya kahapon, ipaprank natin siya ngayon. Kunwari may delivery uli siya ng milk tea. Yan. Sige, tignan natin kung ano mag-reaction niya mamaya. Bye-bye! So nandito na po kami sa bahay ni Kuya Otep. So ah, gagawin namin, paprank namin na kunwari bumili siya ng cellphone, nagpa-deliver si Joseph Acabal. So paprank natin dahil birthday niya kahapon, bibigyan natin ng isang milk tea. Okay? So si Kuya Japs yung ating magiging apprentice. Kasi baka makilala niya ako. Sige. Okay.
Diyan po si Sir Joseph. Sir Joseph po, andyan po. Sir Joseph. May umorder po kasi siya ng cellphone eh. Umorder po ng cellphone, nagpa-deliver po. Sangkas po ako, ma'am. Umo- umorder po ng ano, ng cellphone. Sir, umo cellphone po sir, nagpa-deliver po ako sir. May pa-deliver po sa inyo cellphone.
Hindi, wala kami inaano cellphone.
Joseph Acabal daw. So kayo po ba Sir Joseph? Kayo po sir naka ano?
Wala, wala kami dito. Wala kami dinadeliver na cellphone.
Kayo po naka ano sir? Ito sir, kunin niyo si code.
Wala kami dinadeliver na cellphone dito.
Ano to sir?
Anong picture yun? Anong picture?
Eh, basta cellphone, ano lang po eh, na pinin lang po dito. Dito po yung address.
Wala, wala kami inaano, wala kami pinapadeliver dito. Ba't magpapadeliver cellphone?
Hindi ko alam sir, paano po sir? Ang ko nga sir.
Wala kami dinadeliver dito. Ma!
Ako lang po naman sir.
Tawag mo sila kuya. Kuya. Wala akong tayo dito eh. Wala ko eh. Wala na dito. Wala na dito. Wala ko ba?
Hindi po sir.
Wala, wala akong man lang yun.
Ah, wala po sir. Wala po.
Ha?
Wala po sa inyo pa-deliver sir.
Wala naman akong papadeliver. Hindi naman ako papadeliver. Gagawa kami ng cellphone dito.
Opo.
Ba't kami magpapadeliver?
Ano sir, cellphone nakalagay na ano, na pangalan po.
Wala, wala kami sir kasi gagawa kami ng cellphone dito.
Opo sir.
Pero yun lang. Anong message sa inyo?
Sir, prank po sir. Sige, J M.
So, ayan. Nakauwi po kami from from saan ba tayo galing? Morong. Morong, nakauwi kami ni Japs ng maluwalhati at ako po ay buhay pa po. Salamat sa Lord. Parking, parking. Baka premiere ka ba?
Oh yeah. Mga premiere yan.
Hindi. Baka sumayad ah. Wait lang, wait lang. Papainom muna ako.